Magbayanihan na, magbayanihan na, wow. Bayanihan, pagtutulungan, walang kupas na kaugalian. Tatag at tibay, sinasabuhay, galak sa puso ay walang kapantay. Panahon na naman ang brigada. Pagbigkisin lakas at diwa, tara na, brigada na.
Tara, makiisa, brigada na!
Tara, makiisa, brigada na!
Tara, magkaisa, brigada na!
Tara, makiisa, brigada na!
Tara, makiisa, brigada na!
Tara, makiisa, brigada na!
Tara, makiisa, brigada na!
Tara na, kumilos na! Tulong-tulong sa pagsulong, hatid na kalidad sa edukasyon. Sa kabataan, saya at dunong, buong madla sabay na aahon. Panahon na naman ng brigada. Pagbigkisin lakas at diwa, tara na, brigada na. Brigada Eskwela, magkaisa, sama-sama. Brigada Eskwela, salib na buong barkada. Brigada Eskwela, kilos na, magbayanihan na. Brigada Eskwela, kilos na, magbayanihan na. Brigada, bayanihan na, magbayanihan na.
D O Cabuyao sa magitan ng ating S T S Doctor Heriberto Miranda. Hayaan niyong batiin ko kayo ng isang napakasaya, napakaligaya at pinagtagumpay na paglulunsad ng ating pong Brigada Eskwela. So sa kalinsabay ng pagdaraos na ito at paglulunsad ng ating uh, Brigada Eskwela sa kanilang paaralan sa ating uh, District two B, alam po namin nating lahat na tayo po ay ingatan at sasamahan ng ating Panginoong Diyos. Kasama po ang kani-kaniyang mga pamunuan sa kani-kaniyang mga barangay, ang kapitan, ang sangguniang barangay, ang, ang magkasama at pinagsanib na puwersa ng uh, mga tagapagturo at uh, hindi tagapagturo sa buong paaralan, sa kani-kaniyang paaralan, ang ating pong uh, mga miyembro ng P T A, ang Pangulo ng P T A, ang lahat po ng mga magulang, mga mag-aaral, mga kaibigan, mga kakilala, kamag-anak, kapitbahay, at iba pang mga stakeholders, mga kumpanya na nakikiisa sa pagdaraos ng Brigada Eskwela. Alam po natin na tayo po ay magtatamo ng katagumpayan kapag tayo ay laging sama-sama. So, yun lang po. At muli ang aking taus-puso na pagbati sa inyong lahat. Ito po ang inyong uh, abang lingkod, ang Public School District Supervisor ng District two B.